Mga kitsay, so ayan, maulan na araw sa ating lahat. Ayan, maulan dito sa Hong Kong ngayon. And then dito kami mga ngayon ni Dengdeng sa lobby. Kasi pupunta sana kami sa basketball class ni Mandeng. Nakalimutan ni Amo yung susi ng car. So bumalik siya sa taas. Naantay namin dito. Ulan din dito ngayon ah. Kanina pa, sobrang maulan. Tapos madilim sa loob ng bahay ni Amo. Right? You say good morning.
Good morning.
Alam niyo ba mga kitsay, alas 12 sila umuwi kagabi. Tulog na ako. Narinig ko lang ito umiyak. Kasi yun, pinaliguan pa ni Amo. Hindi na ako lumabas. Si Amo na yung nagpaligo sa kanilang dalawa. Ayan, tignan mo yung mata niya na. <laughs> Namamaga. <laughs> Namamaga yung mata niya. Ay, alas 12 ba naman sila umuwi kagabi? Ay, oo.
You see me? Huh?
Yan na nga mga kitsay, nagbiyahe na kami, punta kami dun sa basketball class ni Manteng. Ihatid kami ni Amo lalaki and then iwanan lang kami ni Dengdeng doon. Tapos babalik siya and then kukunin naman si Charlotte saka si Amo babae, ihatid naman sa ballet class ni Charlotte and then saka sila magsabay na susunduin kami kasi patapos na din yung basketball class ni Manteng kasi isang oras lang yun eh.
Ayan na nga, nag-umpisa na sila mga kitsay. And iwanan ko muna siya dito kasi isang oras pa. Isang oras pa yung basketball nila.
Ayan nga, nagdiretso muna ako dito sa McDonald's at mag-breakfast ako kasi hindi pa ako nag-breakfast. Pagdating ko nga dito is, tingnan nyo, sobrang daming tao. So ayan, tingnan natin doon sa kabila na lang ako mag-order kasi kapag mag-antay pa ako dito baka wala na akong oras and then matapos na yung basketball class ni Manteng. At ayan, dito nga ako nag-order, naantay ko na lang yung order ko kasi tingnan nyo doon, sobrang daming tao. Hindi na makaya ng oras natin kapag antayin pa natin matapos lahat ng nakapila doon.
So, ayan na nga yung order ko mga kitsay. So, kain. Na nga ako dito, ang tignan mo si Manteng. Oo, oo, oo. Ang ginagawa. Tignan mo si Dengdeng. Ayan, oo. <laughs> Takbo, takbo. Hindi pa siya marunong ba? Shoot.
At dumating na nga si Amo babae at lalaki and then dumiretso kami dito sa bilihan ng tinapay. May paborito si Tengteng. Kada pupunta kami dito sa basketball class ni Dengdeng. Pagkatapos niya, dumidiretso siya dito. May paborito siyang tinapay, ayan, o yung tartel. And then dumiretso na din kami dito sa Starbucks at magkakape sila Amo. At dahil tapos na akong nag-breakfast kanina sa McDonald's, so nakiupo na din ako dito and antayin ko din sila Amo. Pagkatapos nga ng kalahating oras namin doon mga kitsay, ay naghanap naman kami ng kainan at si Amo lalaki sinundo niya si Charlotte dun sa ballet class niya. Ayan na, akala ko pupasok na kami dun sa restaurant. Ayan, dumiretso kami dito sa may palaruan at may bibiliin si Amo ng laruan ni Dengdeng at Charlotte. Ayan na nga, binato ni Amo kay Dengdeng yun, natamaan yung isang bata doon. <laughs> Gusto ko si Amo ay.
At ayan nga, ayaw ni Dengdeng yan, kaya pinabalik ni Amo doon. Pagkatapos nga namin umikot-ikot, ayan, nakapili na din si Dengdeng, kaya bayaran muna ni Amo and then magdidiretso na kami sa restaurant. Andito na nga kami and mag-order muna si Amo babae kasi parating na din sila Charlotte at andito na nga, naka-order na si Amo. Ayan,
Kumakain na din si Dengdeng, Charlotte, saka si Amo. Kain na din tayo mga kidsay.
Pagkatapos nga namin kumain mga kidsay, dito muna kami at antay namin si Amo doon nagbayad doon sa may nagpa-parking kasi sila, kailangan silang magbayad bago kami mag-exit at ayun na nga, naka-exit kami, pauwi na kami. Kasi may pasok pa si Charlotte ng ballet class ulit. So bali umaga and then gabi hanggang alas 9 ng gabi ang ballet class niya. So uuwi muna kami, iihi siya and then ihatid ulit nila Amo and aantay nila hanggang alas 9 ng gabi. And then pag uwi niya kakain, papaliguan ko and then ayun, magpapahinga na siya kasi may pasok ulit kinabukasan. <laughs>